Narito na naman tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo, ating Panginoong Tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe nito, na sila ay makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Dito tayo mag-aral, mga kapatid kaibigan, sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 16 hanggang 20. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 16. Samantala, ang 11 alagad ay pumunta sa Galilea, sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. Yan ang sinasabi dito. 11 alagad nga itinuro ng Panginoon doon sa Galilea. Yan ang sinasabi rito sa versikulo 16. 11 alagad, sinasabi rito. 17, ito ang sinasabi dito sa versikulo 17. At nang siya'y kanilang makita, ay kanilang sinamba siya. Subalit, ang ilan ay nag-alinlangan. Nung nakita nila ang ating Panginoong Hesukristo, sinamba nila ang ating Panginoon. Pero may ibang nag-alinlangan. Hindi sila naniniwala kay Kristo. Ayan. Yan ang ibig sabihin dito sa 17. Nag-alinlangan ang iba. Hindi sila naniniwala. Hindi sila nananalig kay Kristo. Yan ang ibig sabihin dito sa versikulo 17. 18.
Ito ang sinasabi dito sa versikulo 18. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Nilapitan yung mga nag-alinlangan. Alam ng Panginoon nga hindi sila naniniwala. Nag-alinlangan sila. Ayan. Nilapitan sila. Ang sabi ng Panginoon, lahat ng bagay sa langit at sa lupa, ibinigay na kay Kristo. Lahat ng kapangyarihan ng Ama, ibinigay kay Kristo. Ayan. Kaya sinabihan sila dahil alam ng Panginoon kung ikaw ay naniniwala o hindi. Ayan. Alam ng Diyos yan. Kahit ngayon, alam ng Diyos ang iniisip ng tao, ang laman ng puso ng tao. Kaya hindi makapagtago ang mga nagkunwari. Walang maitago sa paningin ng Diyos. Alam ng Diyos ang lahat. Kaya nga, ang Panginoon, alam lahat. Walang maitago. 19. Ito ang sinasabi dito sa 19. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa matapos na napangaralan ang mga tao, ang sabi ng Diyos, bautismuhan sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Yan ang sinasabi. Pag matapos mo nang tinanggap ang ating Panginoong Hesukristo bilang Panginoon at tagapagligtas, magpabautismo ka. Ayan ang ibig sabihin dito. Magpabautismo ka sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil mahalaga ang bautismo. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ang sabi ng Panginoon, ikaw ay bagong nilalang na, wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay bago na.
Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. Ayan ang kahalagahan ng bautismo. Kaya nga, mga kapatid kaibigan, paniwalaan natin. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, lahat ng kapangyarihan ng Ama, ibinigay na sa Kanya. Ayan, sinabi niya. Kaya paniwalaan natin ang ating Panginoon nga si Jesucristo. Dahil si Jesucristo ay Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ayan. Basta ikaw ay nananalig at tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, ikaw ay may buhay na walang hanggan. Pangalan mo ay nakasulat sa aklat ng buhay. Ayan, mga kapatid kaibigan, ang katiyakan sa kaligtasan. Last verse 20. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 20. At turuan silang sumunod. Ulitin ko nga. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan. Anong sabi ng Diyos? Turuang sumunod sa ipinag-uutos ng Diyos. At laging kasama natin ang Diyos hanggang sa katapusan ng panahon. Ayan. Yan ang sinasabi rito ng Panginoon. Samahan tayo ng Diyos hanggang sa katapusan ng panahon. Yan. Kaya ano ba ang utos ng Diyos? Yung 10 utos. Yan ang ibig sabihin nito. Ipasunod ng Diyos ang 10 utos. Pero ang kaligtasan, si Jesucristo ang tagapagligtas. Manalig kay Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Diyan tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Pagkatapos tinanggap si Panginoon, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Pagkatapos magpabautismo, anong gagawin? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil ang utos ng Diyos. Huwag burahin ang utos ng Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa Juan 14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sabi ng Panginoon.
Pag mahal natin ang Diyos, tutuparin natin ang kanyang mga utos. Ano pang sinabi? Sa unang Juan Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 4. Nakakatiyak tayo nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Yan ang sabi sa versikulo 3. Sa versikulo 4, ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang mga utos, ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Pag magsabi ka nga, kilala mo ang Diyos, tapos di ka susunod sa utos ng Diyos, sinungaling ka at wala sa iyo ang katotohanan. Dahil ang Diyos ay naglagay ng palatandaan. Ano ang palatandaan ng Diyos? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Ayan ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel 20:20. Ayan ang sinasabi ng Diyos. Kilala natin ang Diyos, kilala tayo ng Diyos. Ano ang palatandaan? Ang Sabat, ang ikapitong araw. Dahil ang Sabat ay ipinagpahinga ng Diyos yan. Banal na araw yan. Binasbasan, ibinukod para sa Diyos. Para sambahin natin ang Diyos sa araw ng Sabat. Ano ang Sabat? Ikapitong araw. Kaya sa bagong langit, bagong lupa, ang samba ron ay Sabat. Saan basa? Isaiah 66, versikulo 22 hanggang 23. Mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa sa versikulo 22. Tiyak, mababasa mo yan. Bagong langit, bagong lupa. Sa versikulo 23, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, may Biblia kasi ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Pag nakabasa ka niyan, Sabat yan, hindi yan linggo. Pero dito, sa hawak ko na Biblia ngayon, na ginagamit ko ngayon, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos na ating sinasamba. Sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Lahat ng bansa pupunta ron. Pero pag mga pangalan lamang nga nakasulat sa aklat ng buhay, yung mga ligtas lamang ang makapagsamba ron. Pero pag pangalan mo ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay, hindi ka makapagsamba ron. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon noon ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, ayun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Ayan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Pero mga kapatid, kaibigan, ngayong gabing ito, pag kayo'y naniniwala, pag nananalig kayo kay Kristo, pag kayo'y tumanggap kay Kristo, tiyak, Pangalan nyo ay nakasulat sa aklat ng buhay. May buhay na walang hanggan. Ayan ang makapagsamba ron sa bagong langit, bagong lupa. Mga pangalan lamang ang nakasulat sa aklat ng buhay. Ito ang kapatid kaibigan, katotohanan ito. Wala ito halo nga kasinungalingan. Ipinahayag ito ng Diyos para malaman sa buong mundo. Ipinakilala ko sa buong mundo nga ang tagapagligtas ay si Hesus Kristo. Gawa 4:12. Dahil ang ating Panginoong Hesus Kristo ay Diyos nga nagkatawang tao, siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ayan ang ating Panginoon. Siya lamang ang tagapagligtas, wala nang iba. Ipinasunod ang utos, bautismo. Tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos nga siya sambahin, tinuturuan tayo, Sabat. Yan, mga kapatid kaibigan. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na aming napag-aralan ngayong gabing ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na to, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo na aming Panginoong tagapagligtas. Amen.
Paalis-alis ang mga tao. Pero nana mga din na.